Lumabas ang video ni Saldico. Ano sabi? Ano sabi nila? AI yan. Ano? Sasagkain na naman nila in transparency. Palalabuin na naman nila. Para sa ganun, yung accountability ay hindi natin maipipilit. AI ba yun? Yung AI walang anino eh. Nakikita ko yung anino ni Salve ko. Ngayong kahapon... nakita nila yung uh, paglalahad, yung video recording ni ko na sinasabi nilang AI Paano magiging AI eh ito'y unang lumabas sa official page ni ko mismo <laughs> Nagpalabas ng statement ang ombudsman Ano sabi nila? Kahapon lang ito o ay para bago namin tanggapin yan. Kinakailangan na umuwi ka rito at pa-verify ka mo yan. Siguro panutaryo mo yan. Gawin mong opisyal yan. Lahat na po ng requirements ngayon ay kanya nilang hinihiling. Nakalimutan nila sa mismong charter ng ombudsman. Yung mismong batas na gumawa sa opisina ng ombudsman. Pwede kang ng complaint sa anumang kaparaanan at anumang forma. Kahit anonymous tatanggapin. Paano natin may papalitaw ang transparency at magkaroon ng accountability sa ating bansa kung ang namumuno sa ombudsman office na dating secretary ng Department of Justice at ang kanyang prosecutor general, sila ang unang tagausig, sila ang unang dapat magsampa ng naukon na kaso para sa ganun, mapanagot natin ang nagkasal. Sila pa ang nangunguna para pagtakpan lahat ito. Papayagan po ba natin yan?